Mahilig ka sa manika.
Hindi ako mahilig sa manika, pero meron lang akong isang stuffed toy na simula bata ako hanggang ngayon, nasa akin pa rin siya.
Hala, baka may something na yan. Oo. Yung na may buhay na siya, yung napamahal siya sa'yo. Tingnan mo, pag yan nawalay sa'yo, Oo, promise, pag yan nawalay sa'yo, magagalit siya sa'yo, babalikan ka niya.
Nakakatawa! <laughs> Ba't mo?
Hindi siya dapat mawawalay sa'yo, magagalit talaga siya. Na, ano yan, yung unti-unti nagkaroon ng damdamin, mahal na mahal ka na nun kay Mickey Mouse.
Kaya parang ano, parang may at wag mong hahawakan! <laughs> Sorry, ayun.
O yung Mickey Mouse niya, hindi pwedeng hawakan ng kahit sino siya lang.
<laughs>
Ayaw niya pinapahawakan. May ganun siyang...
Oo, kasi parang maano eh. Basta hindi naman sagrado siya, no?
Ito Mickey Mouse, so pwede ko itong Mickey Mouse. Na hinabol pa rin ako, sinapak ko talaga. Oo, kinalagkad ako palabas ng Star City. Ah, di dead pala. Pumasok kaya akong boom na boom. Magkatabi lang kami niya. Mahilig ka sa manika.
Hindi ako mahilig sa manika, pero meron lang akong isang stuffed toy na simula bata ako hanggang ngayon, nasa akin pa rin siya.
Hala, baka may something na yan. Oo. Yung na may buhay na siya, yung napamahal siya sa'yo. Tingnan mo, pag yan nawalay sa'yo, Oo, promise, pag yan nawalay sa'yo, magagalit siya sa'yo, babalikan ka niya.
Nakakatawa! <laughs> Ba't mo?
Hindi siya dapat mawawalay sa'yo, magagalit talaga siya. Na, ano yan, yung unti-unti nagkaroon ng damdamin, mahal na mahal ka na nun kay Mickey Mouse.
Kaya parang ano, parang may at wag mong hahawakan! <laughs> Sorry, ayun.
O yung Mickey Mouse niya, hindi pwedeng hawakan ng kahit sino siya lang.
<laughs>
Ayaw niya pinapahawakan. May ganun siyang...
Oo, kasi parang maano eh. Basta hindi naman sagrado siya, no?
Ito Mickey Mouse, so pwede ko itong Mickey Mouse. Mickey Mouse ba?
Hindi, Mickey Mouse talaga siya. So, naku, pero first TV appearance niya.
Ang taray naman ng paper bag mo, oh. Ako pa ang pinek, oh. <laughs>
Alexa. Ayan, eto siya.
Ilang years na yan?
Dalaga pa ako nito eh.
Matagal na? Mukha nga, eh.
Oo.
Hindi na vacuum yan ever.
Saka ano,
Kasi usually, Mickey Mouse puti yan, eh, di ba?
oo, tas may ano siya, may ilong. Ngayon wala nang ilong. Tapos wala na rin yung hat niya. Kasi ginagawa ko sa kanya, pag matutulog ako, hinahawakan ko siya, tapos kinukutkot ko yung dulo. Kaya paikli ng paikli.
Para kang si ano, si Thomas Torres, yung isang basketball player. Si Thomas Torres naman, meron siyang ano, meron siyang ibon. Meron siyang manok na hindi rin pwedeng mahawakan ng kahit sino yung manok niya. Bago siya matulog, hindi.
Totoong manok to?
<laughs> Ano yun? Araw-araw siya bumibili.
Normal ba to?
Parang yung stop toy din ng manok.
<laughs>
<laughs> Yung mukha niya talaga serious siya. Ay, totoong manok. Ang gastos naman nitong pamilya. Ito, araw-araw bibili ng manok. Pero may stop toy siyang manok na bago siya matulog, hinihimas niya yung manok niya. Iniipit niya lang sa binti niya, hinihimas niya yung manok niya ganun bago siya makatulog. Oo, tawang-tawa kaya ako. Ikaw din, di ka makatulog hanggang di mo nilalaro ang ulo.
Kinukutkot mo lagi yung ulo.
Lagi siyang ganyan, lagi ko siyang ginaganyan.
Kaya pala nalagas na yung buhok ng ulo.
Hindi kasi ano to, mahaba yung hat niya before. Tapos kakakutkot, paikli na ng paikli. Tapos pag bumubuka siya, tinatahi na lang siya ng tinatahi.
Oh, kakaiba rito ha. Habang kinukutkot, lumiliit naman. Kasi nababawas na, nasisira.
Nasisira.
<laughs>
<laughs> Ngayon ko lang na-realize yung